Ang daming nagtatanong sa akin. Yung iba nagpe-PM. Oh, sabi ganyan, talaga ba? Safe ba talaga yung Singapore? Nako, eto guys. Hindi ko na kailangan mag-explain. Eto, naglalakad tayo ngayon dito sa medyo madilim na lugar. May nakasunod pala sa akin. <laughs> Nagulat ako. Magugulat din kasi ako, mga ka-OFW. Siguro kakainom ko to ng kape. Anyway, ito mga ka-OFW. Lalakad tayo dito ha. O, diba? Napaka-safe mga ka-OFW. Matiwasay tayong naglalakad dito sa ilalim ng riles ng tren kasi to. Sa Pilipinas pa to, pag mga ganitong eksena, nako, huwag kang dadaan sa mga ganitong madidilim na ano, na lugar. Pero dito sa Singapore mga ka-OFW, talaga naman, proud kong masasabi na ako'y nagpapasalamat sa Panginoon at binigyan niya ako ng chance na makapagtrabaho dito sa Singapore. Medyo maingay, may tren kasi sa taas na dumaan. Tapos tingnan niyo yan, ang linis pa ng Singapore mga ka-OFW. Wala akong mairereklamo. Yun nga lang, ano lang talaga, mataas lang talaga yung presyo ng mga bilihin dito. Pero nako-compensate naman kahit papaano ng sahod. Nababawi naman. Kaya ayan oh, tingnan niyo mga ka-OFW. Narinig niyo ba yung tren? Nandun kasi sa taas oh. Riles na kasi ng tren to. Yan, dito tayo dadaan. Tapos papunta kasi tayo ng ano, grocery ngayon. Kaya ayan, lakad-lakad lang tayo. Diba? Walang ka ano, walang ka stress-stress. At ang maganda dito mga ka-OFW, hindi pa ano, hindi pa polluted. Oo, hindi polluted yung kapaligiran dito. Kaya fresh na fresh. Parang sabihin mo nga ano to, first world country, tapos bakit ganito? Parang ang sari-sariwa ng hangin. Para ka nasa probinsya. Oo. Para ka nasa probinsya mga ka-OFW. Sabi ko nga dun sa dati kong video, hindi ko alam kung papaano, parang nakumbine ng Singapore yung progress ng kanilang bansa while maintaining nature. Sa totoo lang. Tsaka ang kagandahan kasi dito, wala ring traffic. Hindi overcrowded ang mga kalsada. Kasi bilang na bilang mo lang din yung mga sasakyan. Ayan o, tingnan nyo yan mga ka-OFW. Ganito, ganito dito sa Singapore. Tingnan nyo yan.
Bawat lugar dito, mga ka-OFW, may CCTV. O ayan, dito tayo maglalakad sa mga ganito, di ba? Nakakatakot sa Pilipinas. Yung mga ganitong eksena, meron man nakatambay dyan sa gilid. Hindi mo alam kung hold-upper ba or ano ba. Dito wala, oh. Talagang napakamatiwasay ng pamumuhay mo dito sa Singapore kahit madaling araw ka na maglakad sa ganitong lugar. Naku mga ka-OFW, walang gagalaw sa iyo. Sa kabuuan mga ka-OFW, ayan. Wala akong masabi sa Singapore kundi the best talaga. Sobra.